Hey guys, good morning! Welcome back to the Archie Traveler at ngayong araw po ay bibisitahin natin ang lugar kung saan ay tinatawag nilang Ditawini. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Dinalungan, Aurora. Ito ang pinakaunang barangay na makikita nyo kapag kayo ay nasa bulubundukin ng Aurora Province papuntang Norte. Kasama namin ngayon si Sir Oscar Bombarda Vlog at ipapakita namin sa iyo ang ganda ng Ditawini.
Hey guys! Good morning! Welcome back to the Archie Traveler at ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa Ditawini dito sa Dinalungan, Aurora para ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang isang area nila dito or isang sites. It's, it's possible na tourism sites ito dahil nga ito ay napaliligiran ng napakagagandang mga puno ng niyog. Kung makikita nyo dito sa side na to ay akala mo ay nasa isang lugar ka na kilalang kilala dito, dito sa Pilipinas. Pero ito naman ay sariling market ito dito sa Ditawini. So talagang dapat guys, pag papunta kayo ng Aurora ay dapat ay pasyalan nyo ang lugar na ito. Ngayon kasama natin ngayon si Sir Boom, siya ay sa Oscar Bombarda Vlog. Siya ay magpapalipad ngayon ng drone dito sa Ditawini. Abangan nyo rin ang kanyang mga videos dito ngayong araw dahil i-release niya yan mamaya-maya lang kapag natapos namin ang aming adventures dito sa Dinalungan, Aurora. Ngayon, alam nyo ba guys na tuwing uh, may mga pumupunta sa lugar dito sa Dilasag, sa Casiguran, Aurora, usually yung mga tour- tourist uh, spots dito na uh, bago nila pasyalan, humihinto talaga sila dito sa Ditawini. Kung hindi nyo pa alam guys ang daan na ito, bago kayo makarating ng Dinalungan, kapag nandun kayo sa mga bundok na paikot-ikot dito sa Aurora, ay mapupuntahan nyo na ang lugar na ito. So may enjoy nyo talaga dahil ang gaganda ng mga puno ng niyog dito, mga palm trees, and talagang marerelax kayo kapag uh, kumukuha kayo ng video habang dumadaan kayo sa lugar na dito. Yung mga mga biyahero natin, usually humihinto sila dito at sila ay nagpo-photo op kasama ang kanilang family or barkada. Ayun, katulad nila, sila ay mga uh, namamasyal dito sa Aurora Province at makikita nyo talagang doon sila <laughs> nagpo-photo op. Sarap puntahan natin.
At nakasama rin natin ang mga kababayan natin na mula pa sa Pampanga. Si Ma'am ay nagse-celebrate pa ng kanyang birthday at talagang ang saya-saya nila dito habang kumukuha ng mga photos kasama ang kanilang barkada. Nagkaroon din tayo ng chance na magkaroon ng picture kasama sila. Napakaganda talaga ng lugar na ito dahil makikita mo talaga yung mga alaga nilang hayop dito na mga baka ay para ka na rin talagang pumunta sa ibang bansa, ano. Ito naman yung kuhang video ni Sir Boom mula sa kanyang drone shots. Sobrang ganda talaga tingnan dahil makikita mo talagang naglalakihan ang mga puno ng niyog nila dito. At iyan, nagready na rin kami paalis dahil uh, patungo na rin kami sa isang site na talaga namang ipapakita namin sa iyo na perfect talaga na puntahan kasama ang inyong mga barkada.
Nagpaalam na rin sa amin sila ma'am, yung nakapoto po kanina, at talaga napakabait nila, and uh, kasi sila ay magtutungo pa sa Tibu Tidal Pool sa Casiguran, Aurora. At ayan, nagready na kami nila Sir Boom at papunta na rin kami sa isang destination namin. Pinuntahan naman namin yung isang area dito na sobrang taas talaga niya, as, as in yung dadaanan mo asol talaga siya, hindi kaya ng motor, kaya naglakad na lang ako. Ito ay isa siyang uh, private villa dito sa Ditawini. So hindi siya open in public kasi yung may-ari ay dinedevelop nila yung lugar para sa family nila. So parang bakasyonan lamang nila and magaganda yung mga villas nila dito. And of course, dito ko rin nakita yung isang uh, uh, hall nila na punong-puno siya ng mga stones, ng mga bato na kung saan nilandscape nila iyon na parang mga mosaic na tiles. So sobrang ang ganda niya. And ito naman, napuntahan na namin yung pinakadulo na area ng beach front. Ito ay may mga rock formation and makikita mo talaga yung rock formations niya dito, sobrang puti. At nakita namin dito ang mga rockies and rock formations sa lugar na ito and napakaganda talaga niyang tingnan. Kaso ang napansin ko dito guys, hindi na siya pwedeng puntahan kapag wala kayong kasama, especially ng mga tour guide, kasi itong area na to hindi pa siya totally ano, develop and of course hindi pa siya napupuntahan gaano ng mga tourists. So kailangan nyo talaga may guide kayong kasama kapag pupunta dito kasi unang-una kapag umakyat kayo dito sa rock formations, kasi inakyat din talaga namin, nahirapan talaga kami. Pero ang ganda ng view niya and of course kailangan nyo lang mag-ingat kasi siyempre yung mga hawakan nyo na bato dito is delikado siya, baka malaglag kayo. And uh, makikita mo talaga dito yung view, sobrang ganda, and especially kapag may drone ka like this na ginawa ni Sir Oscar, ayan, talagang napakaganda niya tingnan. So ayun guys, kung ano pang hinihintay nyo kapag kayo ay nagawi dito sa Ditawini, dito sa Dinalungan, Aurora, try nyo din daanan ang lugar na ito. Once narating nyo ang uh, Ditawini, madali lang siya puntahan. Pag bumaba kayo dun sa area sa Ditawini, makikita nyo na din yung Ditawini Elementary School and mayroon silang uh, rock uh, beach area kung saan napakalinaw ng tubig doon, and pasundan nyo lamang ang uh, beachfront area na to para mapuntahan nyo ang kahabaan ng rock formations nila. And then pwedeng pwede nyo siya i-side trip kung gusto nyo talaga na daanan. And of course, kunan ng mga magagandang shots and uh, pwede rin kayong maligo kapag may time pa kayong pumunta dito. And lagi nyo lang tatandaan guys, kailangan ay tingnan nyo yung area kasi once na high tide na, hindi na kayo makakabalik dito sa dinaanan yung uh, beach front niya kasi talagang aabutin yung uh, mga batuhan, hindi kayo makakadaan mismo doon unless magma-mountain climbing kayo or rock climbing dito sa area na malapit. Kasi talagang hindi kayo makakadaan sa tubig dahil malalakas yung alon.
Ito naman yung mga sinasabi ko sa inyo na batuhan dito. Ito para sa mga boulders dito sa mismong pangpang niya. Makikita mo talagang kulay puti yung mga kulay ng batuhan, ng pader. And uh, pwedeng pwede kayo dito mag-picture taking. And of course, mayroon kayo dito makikita isang area na yung hugis ng bato niya ay kakaiba. Yung talagang babalik-balikan niyo siya kapag nakita, lalo lalo na yung mga barkada niyo na mga, ano, pag nakita nila tong area na to, babalik-balikan talaga nila. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Ditawini at napakita namin sa inyo ang ganda ng kanilang lugar, and uh, huwag niyong kalimutan na pasyalan kapag nagawi kayo dito sa kanila. Thank you so much din kay uh, Sir Boom sa pagsama sa atin dito at para makita natin yung ganda nito in a aerial shots na mayroon siya. At nakuha natin yung napakagandang view mula sa kanyang uh, drone. And uh, yan, magkita-kita tayo ulit guys sa mga susunod na vlog ko dito sa Aurora Province, and uh, abangan nyo rin ang mga susunod na mga lugar na ipipicture ko dito sa aking page.
Guys, sa pagsama sa akin ngayon dito sa Ditawini, dito sa Dinalungan, Aurora. Kita-kita tayo ulit sa susunod na vlog ko dito sa Aurora Province. Have a great day ahead and God bless.
Eh, parang may, may something.